Hindi ka pa ba magpapahinga?
Hindi pa. Kailangan ko nang ihanda ang papalit sa akin. Sa pagkakataong ito, ay pipili kayo ng isa sa inyo na ihahanda upang italaga sa pamamahala sa iglesia kung sumapit ang takdang panahon. Upang siya ay maturuan at masanay sa paraan ng pamamahala batay sa tuntunin ng Diyos na nakasulat sa Biblia.
Kapatid na Manalo, bakit po kami pipili ng hahalili sa inyo? Di po ba kayo ng huling sugo ng Diyos?
Oo nga po, oo po. Kapatid na Manalo, hindi po ba bilang sugo ng Diyos sa mga huling araw, eh kayo na po ang maghahatid sa amin sa kaligtasan?
Wala pong makapapalit sa inyo. Wala po. Walang makapapalit sa inyo.
Mga kapatid, ang katawang taglay natin ay marupok, tumatanda, humihina na igugupo ng pagkakasakit. Nang pasimulan ko ang gawaing ito ng Diyos, nasabi kong tanggapin man o hindi ng mga tao ang kanyang mga aral na ipinangangaral ko, ay hindi naman pinabayaan ng Diyos ang gawain niyang ito sa mga huling araw. Kaya sakaling loobin niya na kunin ang aking buhay kung taglay, nararapat lamang na maipagpatuloy ang huling gawain ito ng pagliligtas. Si Moises na sinugo ng Diyos upang ilabas sa pagkakaalipin sa Ehipto ang Israel at dalhin sa lupang ipinangako sa kanila ay namatay. Subalit inilagay ng Diyos si Josue upang siya ang nagtaguyod sa gawaing pinasimulan ni Moises. At bago namatay si Moises, ay hiniling niya sa Diyos na maglagay siya ng hahalili sa kanya. Sa makatuwid, ang buhay ng sugo ay may katapusan. Subalit ang karapatan ay nananatili at isinasalin ito ng Diyos sa inihahalal na kahalili nito. Kaya sino man ang mapili sa pagkakataong ito na lalaking ihahanda para sa pamamahala ng iglesia, ay ipinamamanhik ko sa inyo na kung paanong nakipagkaisa kayo sa akin, ay gayon din ang pagkakaisang ibigay ninyo sa kanya. Bukas na ang hapag para sa pagmumungkahi ng itatalagang tagapamahalang pangkalahatan. Kapatid na Glicerio Santos,
Kapatid na Manalo,
Kasiring,
iminumungkahi ko po si kapatid na Eraño Manalo.
sa lahat ng sumasang-ayon sa kapatid na Eraño Manalo, itaas po ang kanang kamay.
Kitang-kita naman po na ang napili ng tanging kapulungan na ito para maging tagapamahala ng buong Iglesia ni Cristo pagdating ng takdang panahon ay si kapatid na Eraño Manalo.